Napansin mo ba? Sa bawat kanto, may tropa kang naglalaro ng Honor of Kings, Mobile Legends. Sa internet cafe, may mga batang todo tryhard sa Dota. Sa bus, may mga naka-headset na biglang sisigaw ng "Gank mid!" Tanong ng marami, bakit gustong-gusto ng mga Pinoy ang MOBA games? So, on this video, pag-uusapan natin ang real talk reasons kung bakit sobrang hook ang mga Pilipino sa MOBA, hindi dahil sa saya, kundi dahil may mas malalim pa tayong panghuhugutan. Tara! First of all, ano nga ba ang MOBA? Ito ay Multiplayer Online Battle Arena. Ang MOBA games, pampawala ng stress. Galing ka sa mahabang shift ng trabaho, mainit ng weather, traffic sa EDSA, o may toxic na prof. Ang sarap lang mag-boot ng game at i-pour out lahat ng stress sa rank match. Kahit paminsan yung laro pa mismo ang cause ng stress. Yo, aminin na natin, nakaka-relax pa rin naman yung feeling na makalaban, maka-unalive, at lalo na kapag MVP ka. MVP means Most Valuable Player. Isang panalong game lang, parang worth it ang buong araw mo. Yo, pangalawa, MOBA ay escape route. Real talk lang, hindi madali ang buhay sa Pilipinas. Taas ng bilihin, low ang sahod, ang dami pang personal na gulo. So minsan, MOBA ang way natin para kahit papano makalimot. Pag nasa loob ka ng game, wala muna yung problema. Ang iniisip mo lang, paano manalo, paano mag-carry. Actually, hindi siya escapism na masama agad. Kailangan lang, alam mo, babalik ka pa rin sa realidad pagkatapos maglaro. Pangatlo, MOBA games give you sense of community. Hindi mo kailangan maraming barkada in real life. Pag may team ka, may tropa ka, kahit random lang ang match, minsan nagiging kaibigan pa. Yung mga classic na "tara rank" moments, nakakatulong talaga para hindi maramdaman ang lungkot o pagka-isolate kasi kahit strangers kayo, nagkakaintindihan kayo sa goal. Palalunin ito. Let's be honest, maraming libangan na mahal, pero MOBA, libre. Kahit low-end ang phone mo, pwedeng-pwede pa rin. Isang 20 pesos na load, meron ka ng pang Honor of Kings or ML.
Buong gabi na yon. Hindi mo kailangan ng console, hindi mo kailangan ng high-end na PC, kaya swak na swak siya para sa masa. Accessible key, at yan ang isa sa biggest reason kung bakit MOBA ang go-to ng karamihan. Next, Pinoy loves competition. Mahilig tayo makipagsabayan from sports hanggang sa gaming. Gusto natin may ranking, may MVP, may stats. Kaya kahit hindi na nakakapagtaka na kahit casual player ka lang, todo try hard ka sa rank para lang makapagpakitang gilas. And syempre, iba yung feeling na umangat ka sa rank. Galing warrior, naging legend, may mga sense of progress and we all crave that. At syempre, MOBA isn't just a hobby anymore. Sa dami ng tournaments at sikat ng mga streamers, nakita ng mga kabataan na posible pala maging pro, na pwede kang kumita, makilala at magkaroon ng future sa paglalaro. Dati sinasabihan tayo ng walang mararating yan. Pero ngayon, pwede na pala siyang career natin. Pero real talk lang din. Minsan toxic din ang community. May trash talk, may mga magbubunganga, may rage quit, tapos kung hindi mo mapagbigyan ng oras ng studies or work o relationships mo, baka kailangan mo munang i-check ang gaming habits mo. So, quick tips lang. Mag-set ng time limit, huwag ipasa ang stress sa kakampi, huwag kalimutan matulog at kumain, at i-balance ang virtual wins sa real life goals. Sa huli, MOBA games are more than just a games. Ito ang paraan ng maraming Pinoy para makalimot sa problema, makahanap ng tropa at ma-enjoy ang buhay kahit papano. Kaya sa lahat ng naglalaro dyan, GG lang palagi. GG means good game. Laban lang. Alagaan din ang sarili. Kung relate ka sa video na 'to, don't forget to like, comment kung anong MOBA game ang nilalaro mo, and follow for more real talk content. Salamat sa panonood and see you in the battlefield.